Kapet friend, talagang matatalino. Makita mo kahit ano ibigay namin, ito yung nagustuhan, no? Oh.
Jurassic Park.
Worst din pala itong Funko Pop mo. Oh, magkano naman sa ganyan natin?
Ito siguro, 350 na lang.
350. Bilib ako sa'yo, kasing utak mo kami. <laughs> Okay, mga kapet friend, ito, suki rin natin yan.
Ayun, may totoo.
Picture, bigyan mo rin ng picture. Yun, isang maulang umaga, medyo makulimlim. Sana wag babagsak ang ulan, mga kapet friend. Ito tayo ngayon, September 3, 2023. Araw ng linggo, siyempre, Emma Town Center. Dito ang ating tagpuan every Sunday. At ayan, ibon. Maraming dalang ibon ang ating kapet friend. Oh, good morning mga kapet friend. Ayan, siyempre. Si Robert, ang ganda ng dala mo ngayon, marami.
Ah, yan lang.
Ayan.
May angel.
Mga isda, magkano yung mga ganyan natin?
75 lang. 75.
75. Dito sa mga, ano bang koi, 60 isa.
Okay, 60 lang yan. May 10, may 75. Oh. Wala naman lang. Ayan o. Ayan, tama yan, 5 million.
<laughs>
1 million na lang.
Parang yan ang mag-aahon sa hero sa iyo, kapet friend.
5 million, 1 million na lang.
<laughs> Ayun o, mga ibon, siyempre meron tayo. Boss, ilan dala mo ngayon?
Walang pares, boss.
16, bali 16. Ayan, 16, parakit, ayan. Parakit at African. Puro ano lang pala to. Kung isang pares lang yung, ilan yun? Tatlo? Tatlong piraso.
Apat.
Ah, apat. Ayun, nasa baba pala yung isa.
Ano naman?
Bali, dalawang pares ng parakit.
Yung cellphone dala niya? Nabili na yung dalawang pares.
Oo.
Uwi niya rito.
Ayun, yun. Sila, madam. Yun, lagi rito yun eh.
Sa Batangas.
Ayan, siyempre. Every Sunday, nandito si tatay.
Hindi ka niya, katrabaho.
Nagbebenta ng ibon.
Ah. Oh, yung cellphone dalahin niya.
Ayan. Ang kasalukuyang nagpre-prepara na ang mga nakapwesto rito. Kaya lang, ang nagbabadya tay. Ayun. <laughs> Sana wag lumakas ang ulan.
Kailangan pumunta siya rito, ha.
Kami hirap na hirap mag-cover. Ayun oh. Petren na Daniel.
Siyempre mga kapet friend, kailangan may lona kung wala. Ayan, delikado. Ang pagbagsak na malakas sa ulan mga kapet friend. Ang bagyong Hana pa rin ba yan, Daniel? Siyempre, ang bagyong Hana nandito na sa Emma Town Center. Panlaban, taong pusa. <laughs> Joke lang mga kapet friend. Oo. Ayan. Nagsisimula na, pero parang kakaunti ang tao ngayon. Medyo natatakot sa pagbagsak ng ulan. Yan mga kapet friend, siyempre nagbebenta rin tayo mga Tomica, Hot Wheels, ayan, pati yung mga bagong labas ng Hot Wheels, may mga pandiin tayo dyan, may pangmasa. Ayan, may mga mura. May 20 pesos pa nga dyan mga kapet friend. Yan, murang-mura. Kapet friend na Daniel, kumusta na? Ayan. Siyempre, kapet friend na Daniel, ano ba unahin natin magandang ano dyan para alam ng ating mga kapet friend? Ayan, oh.
Ito, 300. Brand new.
300 lang yan. O, 300 mga kapet friend, no?
Brand new yan, brand new.
O, brand new, may tag price pa.
Hindi pa nabuksan.
Brand new yan. Ano pa meron dyan?
Mga Petron.
Ayan, Petron. Magkano ang Petron natin?
350.
350 lang isa. Ayan, 350.
350, 150.
150 yung mga ano, action figure ng Eternals.
Dalawa yan.
Oo, 150 lang mga pet friend. Solid yan. Urig.
Ito, 150 din. Dalawa na.
150. Ayan, 150 lang yan.
Hasbro,
Pwede nyo i-screenshot, pwede nyo i-mine mga pet friend.
Hasbro yan, Hasbro.
Mine now, pay now. Hindi, mine now, pay later.
Ito may X-Men, Jean Grey, 300 lang.
Mine now, pay now. Ayan. Ayan. Ayan, 300 lang mga kapet friend. I-mine nyo na yan.
Yung naghanap pala ng kompletong, yung may naghanap ng kompletong ganito, mayroong available.
Mine. Mine, 1, 2, 3, 3, 2, 1. Oh, meron. Oo.
Yan.
Leto.
May available tayo.
Ayan, mukhang parating ng Misuki, mga kapet friend na Daniel.
Ito,
Ayan, magkano yan?
JDM, 300.
Oo. JDM, 300 sa mga nangongolekta ng JDM dyan.
Comment, JDM, mine.
Oh, comment JDM mine, 300.
Mine, JDM, mine, JDM.
Screenshot nyo, 3, 2, 1, 1, 2, 3. Pag nyo lang kami 1, 2, 3.
Ayan, mga kotse-kotse, 50.
<laughs> Oo. 50. Murahan mo naman.
30, 20, 20.
30. Dito mga 20 lang.
May mga ano din tayo,
Dalmatian, 20 lang yan, oh.
oh, 20.
Oh, 20 lang Dalmatian, mga kapet friend.
Ito, may Kobe.
Magkano yan?
Pang display. 80, 70, 70.
70.
JDM.
Oo.
Mahilig.
Yan, 70 pesos lang yan.
Ito, malupit oh.
Oo. Ayan, mga Hot Wheels, meron tayo.
Liberty Walk, Silvia.
Magkano yan?
Gold, 350.
Oo.
Oh.
Ayan, 350 lang yung Liberty Walk natin na Nissan GTR tsaka Nissan Silvia.
350 din. Ito, LB Walk. Oh, LB Walk.
350.
350. Puti.
Murang-mura, mga highly collectibles yan, mga kapet friend.
R35.
May tigwa 100 tayo dyan, oh.
Tapos to, Bugatti.
120, 130.
Bugatti Bolide.
Oh.
Ayan, 350 lang.
350. Ayan, sa mga naghahanap, di makakita dyan. Punta lang kayo rito pag araw ng linggo, mga kapet friend.
Ito, JDM, Civic.
Oh. Magkano yan?
160 na lang pag dumayo.
160. Oh, pag pumunta kayo rito, 160. Pwede yung screenshot. Mine nyo na.
Supra.
1, 2, 3, 3, 2, 1.
Supra. Oh.
Magkano yan, kapet friend?
180.
180.
Ito, may tag 130 tayo dito.
130. Asa yung mga 130 natin? Pakita mo.
Ito, 130 oh.
Oh, mga 130 na lang yan. Oh, 130. Ayan, oh.
Batman, bus.
Oh.
O, sakto, papasok ang pasukan na.
Pambata.
Kailangan nyo na to.
Oh, school bus kailangan nyo, mga pet friend. Service, school service.
Oh. Civic, Type R. 180 lang.
Mga loose, mura lang dyan, oh.
Oh.
Oh. Ayan, oh. May 3 for 100, may 70 pesos, mga bago pa.
Tago na natin yung iba.
Ayun pa, meron tayong mga loose na magaganda, oh. Ayun, oh. Ayan, kaya masarap pumunta rito, mga pet friend.
Ayan, tapos may mga stock toy din.
Stop toys.
50-50. 80.
Ayan.
Ayun pa, may tsinelas po.
Ito, magkano to? 100 na lang to. Pwede ba tayo 100?
Oh, 100 na lang.
O, 100 na lang. To, magkano?
Set yan.
Set yan. 100.
100. Apat.
O, apat, 100. Angry Birds. Mickey Mouse, magkano to?
Mickey Mouse, 100 na lang.
100. Ang ganda, oh. Urig. Kaya medyo, ano na. Ito.
At 100 na lang yan. 80.
80. Ito, 80 rin. Ayan. Yan, nagsisimula na. Nagsisimula nang bumagsak ang ulan. Nagsisimula nang mawala ang tao, mga kapet friend. <laughs> Yun lang kung mapapansin nyo, mga kapet friend. Medyo malakas ang ulan ngayon. Oh. Andun yata, nakatago.
Alaws. Olat tayo dyan pag lumakas ang ulan. Magla-live na lang kami ni Kapet Friend na Daniel. <laughs> Siyempre mga kapet friend, ang bagong trending ngayon, payong. Kailangan ng tao, 130 lang ang payong nila mga kapet friend. Mabiling mabili ngayon. Siyempre maulan. Yan, siyempre si Kapet Friend na Jazz. Yan, present in the house. Sa mga ganito natin, boss, magkano ang presyo natin?
700.
700 lang. Ayan mga kapet friend, 700 lang yan, no? Baka kailangan nyo sa inyong koleksyon. 700. Pati ito, 700 lang to, no, boss? Magkano yan malaki?
Bigay ko lang siguro 1, 1 4.
Ah, malaki. 1, 2.
Oh, mga 1 4. Ito 1 4.
1, 4.
Ito set. Para nag-aaway sila.
Ito yung mga... Ito magkano?
Kaya set yan siguro 1 4.
Ah, 1, 3. Yan dalawa.
Oh, set na yan.
O, 1, 3. 650 lang. Parang 650 lang isa. Ayun, mga ano na to, mga highly collectibles natin, mga pet friend. Star Wars, meron din tayo. Magkano sa Star Wars natin, boss?
400 na lang.
400. Ayan, oh. Wala na to sa market, no, boss? Ah, mga collect.
Malabas na mga
Baka kailangan nyo, mga pet friend. 400 lang, murang-mura. May Funko Pop rin tayo. Star Wars din pala itong Funko Pop mo. O, magkano naman sa ganyan natin?
Ito siguro 350 na lang yan.
350. Dalawang karakter na to. Mura, parang buy one take one ah. O, 350 lang to mga pet friend. Star Wars yan, Solo and Greedo. Puta, mura. Ang presyo natin, mura. Dapat sabihin pala natin yung mga presyo para maganda. Dito sa mga action figure mong ano,
Last price siguro 400.
400.
Toy Biz.
Malalaki na to. Ilang inches to?
Ano yan? 6.
6, no? O, Toy Biz. Ayan, meron pa tayong sibas na malalaki. Magkano bas natin malaki, boss?
Siguro what you see is what you get na lang. Siguro 500 na lang yan.
500. O, ang laki, 500 ang mga kapet friend. Vintage na to isa, oh.
<laughs> Nangitim na siya.
<laughs> Baka naman kabibilad sa araw dito.
<laughs> Nangitim na.
Pag sumisikat ang araw.
May day off rin sila.
<laughs> Day off din. Ayan.
<laughs> 50 pesos lang.
Dito, mga 50-50 rito. 50 pesos. Eh, may mga mura tayo, ah, mga kapet friend. 50 pesos.
Mga collectibles. Tsaka ano yan, negotiable, no, boss?
Negotiable.
Every Sunday, puntahan nyo lang kami rito. Ni Kuya Jazz.
Rain or shine.
Rain or shine, present kami. Yan, gumanda na yung medyo maganda-ganda na. Kanina, sobrang dilim niyan. Every Sunday, ha, tagpuan natin dito, mga kapet friend. Tangkilikin nyo ang tiyanggian ng mga laruan. At nagsisimula na ang mga hayop dito. <laughs> Araw ng linggo.
Papahinga.
<laughs> Pasalamat, Kuya Joss.
Sige, salamat din.
Ayan, sana more bentables. Punta na kayo rito. Laging paglinggo, punta na kayo, mga kapet friend. Ayan, daming, daming paninda rito na pwede nyong mabili. Salamat, Kuya Jazz. Kasi ito, mga supply natin, siyempre. Boss mo, nagbibilang ka na ng benta. Ang dami mo ng benta kagad, ah.
Hindi, hinahanap ko yung nawawaglit na pera, nakaikot sa ilalim.
Andyan pala. Ayan nyo, ayan. Ayan, kala ko, kararating lang ni boss, dami ng benta. Ikaw, kapet friend.
Ayos lang. Dami na yan.
Ayos lang. Alaw tayo ata.
Wala pa eh, wala pa tao.
<laughs> Ang tao, konti ngayon, no? Kasi medyo ano, medyo maulimlim, baka akala nila uulan. Umulan umaraw, nandito kami mga kapet friend. Ate, mukhang naiba pwesto mo. <laughs> Doon ako eh. Oo nga. Eh, safe na safe. Oo, safe na safe dito. Si ate. Ano lang yan, mga ukay na damit, meron tayo rito. Magkano mga ukay natin, te? 30-30 lang. Ano, 30-30 lang, murang-mura. Mga bag, meron din, mga murang bag. 150, 150 lang. Oh, 150, 150 lang dito kay ate, mga murang bag ha, marami rito. 150, 150. Yan. Ito ang ganap ngayong araw ng linggo. Mga kutsilyo, matitibay.
Pamisong, samurai.
Dito. Ayan. Parang sold out ang iyong mga kutsilyo. Kaya, wala pang restock. Ayan. Maraming nabili. Ayan pala, yun. Pag Biyernes, nasa Bocaue. Ayan, linggo dito. Okay.
Sa Bocaue kayo, pasyal kayo. Marami kayo makikita dito. May four finger.
<laughs> Manggera yan, ah. <laughs> Ang matindihan yan. Ayan, salamat ay. More bentables. Panghasa, meron din. Ayan, siyempre. Mga pyesa ng motor, meron din tayo. Mga murang pyesa ng motor. Okay.
Eh, nag-iba ng linya. <laughs> Ayun.
Yun ang si Kapet Friend.
Ayan, good morning ito. Maganda. Siyempre, trending.
Oo.
Oh, kumusta? Mukhang walang tao, no?
Oo nga eh, parang ano ah.
Wala pa kami ron, no?
Parang walang dumadaan.
Oo, matamlay, matamlay ang tao ngayon. Ayan, mga ano, laruan. Oh, dami rito mga laruan pag araw ng linggo, mga kapet friend. Ayan.
Maulan lang. Yun oh, mga kapet friend.
Okay. Shoutout ka muna.
Mga kapet friend.
Para umuwi yung mag-ina mo.
Ha? Hindi, nag-CR lang. Ayun oh, shoutout sa Villacorta.
Ay, siya. Oo. Ayan, shoutout, invite mo yung mga kapet friend natin at mga pag araw ng linggo.
Oh, mga kapet friend, punta na kayo dito sa El Camino. Oh, tuwing araw ng linggo, maganda dito. Marami mabibili.
Mga bata, magsigising kayo ng maaga.
Para marami mabili laruan.
<laughs> Ayan. Thank you. Ito, siyempre, mga, ito, oh.
Ay na, hotdog.
Hotdog. Ang trending na hotdog, nandito na. Ayan. Mga hotdog pala rito. Ayun, sakto. Bagong luto. Sarap. Ayan. Ayan, tender juicy. 40 pesos. Hotdog sandwich na yun, boss. Hotdog sandwich. Ayan. May french fries, may gulaman. Tubig, may tinda ka, boss?
Wala eh.
Ah, wala. Yung susunod, tubig. Para hotdog. Pag hotdog lang, magkano?
25.
25. Ayan, pag hotdog lang, 25. 40 ang... Eh, mga kapet. Kumusta ang benta mo, kapet friend na Daniel?
Laki na.
Mukhang wala yung mga suki mo, ah. Hindi dumalaw sa'yo, ah. Dumadalaw sa'yo, ulan. Mga kapet friend, nakita nyo naman.
Bili tayo.
Ayan, bili kayo, bili-bili. Bili na, bili na. Pasalubong sa mga anak at sa mga apo. Yan. Presyong Divisoria. 10-10, 20-20.
100.
Ayan, may malupit tayong buyer dito na bata.
Sikli, ate, kuya, pengi ako 30 pesos, ano, 150.
Kumbaga, alam-alam niya talaga yung ano.
Pengi ako 30 pesos.
Ah, wag man suklian, bigyan mo na lang ng 30. Ay, bigyan natin discount, alam na alam niya.
30 na lang.
Ano-ano ba mga kinukolekta mo, kapet friend? Kapet friend, sabihin mo. Ayan, alam niya yung Toyota Supra, alam niya yung Nissan GTR.
Malupit tong batang to, kumbaga.
Bumblebee po.
Ayun pala, Lamborghini na pula, oh.
Ayan, Veneno.
Mas gusto mo yung blue?
Wala ka ng 10 dyan? 2, 4, 6, 8. 8 na lang. May utang ako para bumalik kayo, Nay. <laughs> Ayan, 2 pesos. Pangalan mo muna, kapet friend.
Ano pangalan mo?
Cairo.
Ah, tatandaan kita. Ang galing mo. Bilib ako sa'yo. Kasing utak mo kami. <laughs>
Ano mo may dami-dami mo sa atin na ano eh.
Pili ka na iba.
Ayan, so okay natin. Nagising na. Medyo late yata siya gumising ngayon. Kasi maulan. Ayan, oh. Mga bata, sisimula na magdatingan. Yan, 20 lang yan.
Pili na. Ha? Ha? Car? Pang boy yan, di ba?
Eh, gusto eh.
Kano sa car?
Saan po?
Mga liliit.
Pag dito, tatlo 100.
Yan, papiliin mo siya. Pipiliin mo para makita. So mag-ipon nga tayong pang-girl para, ayan. Yan, maganda yan. Bago pa yan. Ito ating kapet friend, no? Musta? Kabayan mo muna mga kapet friend natin.
Ay daw.
Hi ka. Say hi. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, lagi nating, ayan, ano naman ang ano niya ngayon?
Alam mo, punta ako doon sa ano.
Toy car.
Tingnan ko pa ako.
Pili ka. Laro ka muna dyan. Ayan, maganda yan.
Maikot. Ano? Ano, tutulungan ka? Yes.
Ayun.
Okay lang yan. Okay. Maligo ka na pag...
Ha? Pang baby yan? Hindi ka na ba baby? Ayan, dog. Gusto mo yan? Ayan, dog. Ayan, pili na, boss. Ito, meron pa tayo. Pandar, baterya. May baterya ka dyan?
May nakalagay dyan eh.
Oo, tingnan mo. Ayun pala, ito, bumalik ng ating.
Tapos yung battery, ano?
Ayan, mga...
Tingnan mo to, oh. Oo.
Naku, wala tayong barya, no? Ayun. May barya ka ba? Wala pa kaming barya.
Wala pa akong
Huwag yan.
Sige, kunin mo na yan. Pagbalik mo next week, tsaka mo na ang bayaran.
Hindi, mamaya na babalik.
Oo, sige, sige.
Mamaya na daw na.
Yan.
Kasi mamaya na bayad.
Oo, so okay naman natin yan.
Hingi ka lang nanay ng 20. Sabi ni Kuya, okay lang daw bayaran.
Okay.
Ano, Toyota Supra. Ayan, mga kaibigan natin, bagong kaibigan. Nagko-collect din sila. Mga ilan na tansya mong koleksyon nyo?
Mga 15 pa lang po.
15 pieces. Ayan, nagsisimula pero ito. Sakto nakabili sa atin ng Toyota Supra na tune. Ayan, mga bata rito, mga kapet friend, talagang matatalino. Makita mo kahit ano ibigay namin, ito yung nagustuhan, no? Oh.
Jurassic Park.
Ayan, kaway ka, kaway. Marunong ka na kumuha. Ayun, galing. Ayun.
Okay.
Okay, mga kapet friend, ito, suki rin natin yan. Picture, bigyan mo rin ng picture. Gordo, sumayaw ka na para ano, dumami kliyente natin. Ayan mga kapet friend, buhay na buhay pa rin ang ating laruan.
Ito pala yung 300 natin.
300 lang yan. Presyong kapet friend lang.
Ay,
Kapos! I-mine nyo na, mine nyo na. Mine, laruan, 300 lang. Screenshot nyo na, 1, 2, 3, 3, 2, 1. Confirm nyo lang.
ito na.
Tanggal mo. Mine nyo na yan mga kapet friend. Mine, 300. Barel. Oh. Uy! Take two, take two. Hindi ko nakita. Mine, barel, 300. Pag gusto nyo, confirm nyo lang. Screenshot nyo. Screenshot nyo, 1, 2, 3, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 3, 2, 1. Yun. 1, 2, 3, 3, 2, 1.
Brand new pa to.
Pa-screenshot nyo. Brand new yan mga kapet friend.
Ayun ang hindi na brand new.
Dragon fruit natin na late. <laughs> Brand new rin, dragon fruit.
Kaya sa payo, magkano?
Kanina dagsa dito. Dito dumagsa ang tao sa payong eh. Oo.